Okay, natira sa sahod ko. Sa'yo na lahat yan.
Ito yung gusto ko sa'yo eh. Lahat ng sahod mo binibigay mo sa akin, pati ba naman yung allowance mo?
Siyempre, napaligaya mo ako eh.
Kawawa naman yung asawa mo. Ako na nga yung inuwi mo dito. Tapos ni Cinco, hindi man lang siya makatikim.
Hayaan mo yun.
Mahal? Nakauwi ka na pala? Sino siya? Anong ibig sabihin nito?
Hi! It's nice to finally meet you. Legal wife. Ako nga pala yung bago ng asawa mo.
Walang iya ka? Ang kapal naman ng mukha mo!
Tama na yun, Jay. Tara na, Sheremy, magbihis ka na. Alis na tayo.
So ano? Pipiliin mo siya? Aalis ka? Alam mo, minsan ka na nga lang umuwi. Tapos ito pa yung papasalubong mo sa amin ng anak mo?
Alam mo kung bakit, ha? Kasi napagtanto ko na hindi lang ikaw ang babae dito sa mundo. Tara!
Alam mo, girl, huwag ka na magtaka. Tignan mo yung sarili mo, hindi ka makapag-ayos. Tapos, expect mo pa na uuwi ka ng asawa mo. Well, umuwi nga, pero may babaeng dala. Tara na nga, babe.
Tara na.
Sige, umalis ka. Pero I'll make sure na pagsisisihan mo tong desisyon mo.
Tara na. Oh, mahal.
Ay. Wow, mahal. Thank you. Hindi mo talaga ako pinapabayaan. I love you.
Love you too. Tipirin mo yan, ha? Tagal-tagal ulit yung balik ko.
Ano? Alis ka na naman?
Oo eh. Kailangan kasi. Pero huwag ka mag-alala. Pagbalik ko, dodoblehin ko pa yan. Mas marami pa dyan.
Talaga? Ah, sige.
Oh.
Basta may pera, walang problema.
Kumain ka na ba?
Di pa eh. Libre mo.
Tara, kain tayo.
Ah, sige.
Magandang araw po, ma'am. Kayo po ba si Ma'am Sherry?
Oo, oh, ako nga. Mahal, anong nangyari sa'yo?
Kinalulungkot ko, ma'am. Lubha ko kasi nasugatan ng asawa niyo sa engkwentro namin. Kalalabas niya nga lang po sa ospital ngayon eh. Kaso, sabi niya, dito niya ho gusto magpatuloy magpahinga.
Diyos ko naman, mahal. Kawawa ka naman.
Sige ho, ma'am. Iwanan ko na ho kayong dalawa para makapag-usap kayo. Chip, doon ako.
Tara na, pasok na tayo. Kaya naman pala wala ka ng paramdam eh. Kasi na-aksidente ka, akala ko di mo na ako uuwian.
Pasensya ka na, mahal.
So paano na yung sitwasyon mo niyan? Paano ka na? Hindi ka na magtatrabaho?
Mahal, pwede mo magpahinga muna ako. Pagod na pagod na ako sa biyahe. Kanina pa ako nahihilo.
Oh, sige, sige na.
Mahal, saan ka pupunta? Aalis ka na naman?
Di saan pa? Maghahanap ako ng pera. Palibhasa, paralisado ko eh.
Eh,
Uwi-uwi ka dito, sakit mo sa ulo.
mahal, eh sana naman, kapag aalis ka, iwanan mo naman ako ng pagkain dito.
Ano? Bakit? May binibigay ka ba sa akin pera? Di ba wala? Hayaan mo. Pagbalik mo dun sa misis mo, ang daming pagkain dun.
Pupunta siya dito?
Oo. Pupunta siya dito. Pipick upin ka. Alam mo, kung sana kung nakakalakad ka lang, hindi kita isusoli dun eh. Ay.
Pipick upin? Ah, talaga, ihahatid mo ako?
Ako, ihahatid pa kita. Ulul.
Hoy, babae. Nasaan na yung asawa ko?
Ay. Eto, paralisado. Kunin mo na nga yan. Walang kwenta eh.
Mahal, okay ka lang ba?
Hindi okay yan. Tignan mo, may sakit nga oh. Baliw. Na pala, kunin mo na yan. Malis na kayo. Alis pa ako.
Alam mo, ang kapal din talaga ng mukha mo eh, no? Ano, isusoli mo na yung asawa ko kasi wala na siyang silbi. Wala na siyang pera.
Hoy, o bakit? At the first place, kaya ako lang naman pinatulan to dahil sa pera niya. Kaya pwede ba, kunin mo na yan. At ikaw yung may mas obligasyon dyan, di ba?
Talagang kukunin ko yung asawa ko kasi mamamatay siya dito kasama mo.
Mahal, eh, hindi ka ba galit sa akin kahit sa mga nagawa ko sa'yo?
Mahal, kalimutan na natin yon. Tsaka, asawa kita, di ba? Nangako tayo sa isa't isa na kahit anong mangyari, eh, aalagaan kita.
Magandang hapon po. Pasensya na sa abala. Nandyan ho ba si Sir Albert?
Bakit?
May magandang balita lang po kasi ko. Dala ko na yung insurance at pensyon niya. Nilakad ko na ho para magkapera na siya.
Talaga ba? May pera na siya. Hala, ang laki.
Lahat naman po kasi ng pulis na nasusugatan sa engkwentro, may nakukuha po kahit papano. Kaya po sana, mapapirmahan niyo na po sa kanya at mailagay ni Sir kung kanino niya papakuha para malakad ko na.
Ay, ganun ba? Bongga. Teka lang ah. Ah. Mahal, wala na pala tayong problema. Tas, hindi na lang din kita susoli sa asawa mo, ha? Basta, pirmahan mo lang to, tas lagay mo yung pangalan ko.
Mahal, kunin mo. Sige na, lagyan mo na yung pangalan mo para mapirmahan ko na.
Oh, teka, teka, teka. Paano ko?
Paano ka? Ano paano ka? Hindi ka ba kinikilabutan sa sinasabi mo, ha? Hindi mo nga inalagaan eh. Siya, kahit may nagawa ko sa kanya pagkakamali, andito siya, tinanggap niya ako. Kaya kung sino man ang deserve ng pera na yan, hindi ikaw yun. Siya. Tara na, mahal.
Teka lang.
Pwede ba? Ikaw yung may paa, di ba? Magtrabaho ka.
Tara na, mahal. Want money?
Yes!
Alright! All of yours. Bye. All of me. <laughs> Sorry, sorry.
Aray.
Eh, sabi kasi bloopers eh. <laughs> Lo! Wala kang karapatan tumawa dito. Wala kang karapatan tumawa. Wala kang karapatan tumawa.
Hug ko siya ganyan.
Ah, lo! <laughs> Lo, adik. Oh.
I love you.
Hmm. Tagal na ulit ang balik ko. May sasabihin, may sasabihin ba siya? May sasabihin ba siya? May sasabihin ka ba? Tingnan mo, basahin mo.
Tapos na!
Hindi.
Meron.
Bakit? Kami na trip niyo ako. Bakit niyo ako trip? Papamura tuloy ako. Meron, di ba? Oh.
Well, tapos na ako. Yung huli ko, I love you, mahal. Tapos, eh, tipirin mo yan, ah.
Oh, tibi mo yan kasi, oh. Bakit aalis ka na naman? Oh, di ba? Oh, meron ka.
Kailan na naman balik ko?
Oo.
Oo, sige.
Oh, matatagal ang balik ko. Yung kasi yun, di ba?
Mga kamayaman na ano.
Ito yung maganda. Ito yung bagong banding.
Sabay na tayo.
Ito, nag-winter music. Daming camera, ha?
Nais kong malaman. Hindi pa nga ikaw ba?
Ano, dito na po yung ano natin?
Ah, saglit na lang to.
Destination?
Parang wala, wala, wala pang one hour, tapos na tayo.
Acting kayo. Ha?
Oh, bakit? At the first place, kaya ako lang naman pinatulan ko kasi tapos na.
Ay, seryoso pala!
Papasok na ba si Allen dyan after niyan?
Ha?
Ha?
Hindi pa.
Hindi pa, kami pa.
Hindi pa.
Ako? At the first place, kaya ako lang naman pinatulan ko. Ko.
Four.
Hmm. Bakit naman ako nabubulol? Pakidila, no?
Three, two.
Ikaw yun.
Len, bigay mo nga yung ano, lapel mic ko.
Isa lang na, na lang yung sasabihin ko.
Ay, parang ha?
Medyo na eh. Naka-pecho. Naka-pecho dyan.
Ano next? Ano ba next line si Allen?
Insurance.
Ah, ako.
Siya, siya.
Yung ano, oo naman, misis.
Tara, tara, tara.
Lahat ng pulis na ano, sugatan sa
Wala siyang lapel.
Wala na.
engkwentro.
Pero wala siyang lapel kanina.
May kuha na naman.
Meron.
Ah, meron.
Hindi, meron.
Sa akin ulit?
Sa kanya naman.
Saan na to camera?
Ay, talaga ba? May pera na siya? Hala, ang laki nga.
Hindi, meron pa.
Meron pa.
Ito naman, pa-ending ka na agad.
Magandang balita lang po kasi ko, misis. Dala ko na yung... Dala ko super.
Tapos,
Oh, siya!
Yes, seryoso na, seryoso na.
Sige.
Three, two, one. Action.
May magandang balita lang po kasi ko, misis. Dala ko yung insurance at yung pension.
Okay lang magkamali ka rin, wala ka ng camera eh.
Kalimutan. Ah, sige.
Slow mo.
Tara, rolling. Three, two, one. Action.
May magandang balita lang kasi ko, misis. Dala ko na yung pension niya at insurance niya.
One. Action.
Magandang hapon po. Pasensya na sa istorbo. Nandiyan po ba si Sir Brian?
Bakit?
Isa pa nga. Ba't di Albert?
Ano? Wag na!
Ay, Albert ba? Sige. Ah, ah sige, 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 sige.
Wag na! Isa.
Three, two, one.
<laughs> Siya, ngayon ko lang.
Action.
Magandang hapon po. Pasensya na sa istorbo. Nandiyan po ba si Sir Albert?
Ginagawa pa ako. Ano ba yan? Seryoso nga ako. Ba't wala yung shades mo?
Ay, suot ko.
Saan mo?
Kailangan iniisa-isa pa sa'yo? Ano ba yan?
Eh, inaayos ko na nga yung pangalan mo. Eh, gusto nila Albert. Anong gagawin ko?
Sige na, sige na.
Magandang hapon po. Pasensya na sa abala. Andiyan po ba si Sir...
One more time, isa pa yan. Sorry, sorry. Akin, akin. Ako nagkamali.
Parang reporter ah.
One. Action.